Nagsisimula ang lahat sa isang maulap na umaga nang pumasok sa loob ng Marilas Savings Bank ang matandang si Lolo Sergio, suot-suot ang nanlilimahid na sombrerong dilaw, kupas na jacket na kulay kalawang, at lumang polo na binurdahan na ng panahon ang mga butones. Kasunod niya ang nag-aalalang pamangking si Aling Mila na mahigpit na nakahawak sa mumunting bag na may lamang reseta ng gamot. Tigdadalawang libong piso na hiram sa kapitbahay at isang sobre na tila ba pinaglipasan ng dekada. At habang naglalakad sila papunta sa pila ng mga depositor, ay hindi maiiwasang mapalingon sa kanila ang ibang kliyente. Mga kliyenteng nakachino at pabango. Mga kliyenteng halos iwinawagayway ang gintong bangles habang nag-uusap tungkol sa bagong SUV. At sabay-sabay na kumunot ang noo ng mga iyon nang matapakan ni Lolo Sergio ang gilid ng kinikindatang marmol na sahig, kaya nagkalat ang kaunting alikabok na dala niya sa sako, dahilan para mapatingin ang supervisor na si Sir Benedict, ang uri ng lalaking laging nakapulido ang kurbata at paroot parito sa lobby para maghanap ng taong pwedeng pagsungitan upang masabing epektibo ang pagtatrabaho. Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa mga ganitong kwento, i-like na ang video, mag-subscribe, at itap ang notification bell dahil bukas may isa na namang kwento tayong puno ng twist, hindi kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Tara, ituloy na natin ang kwento. Manong, labas po muna kayo. Hindi po tindahan ng pakwan ng bangko. Singhal niya sabay turo sa pinto at halos maagaw pa niya ang papel sa kamay ni Lolo Sergio. Ano to, cheque? Sa inyo ba talaga to? Baka naman pick up lang diyan. Sa kanto, pinagtumitig ng lahat ang gusgusing matanda na wari hindi makapaniwalang ang isang papel na kayaga-agaw ay maaaring umabot sa kamay ng tulad niya. Nilapitan ni Aling Mila si Sir Benedict, mahigpit ang boses ngunit nanginginig ang tuhod. "Sir, gusto lang po naming ideposito. Magbabayad po kami ng lupa na nakasangla noon pang 1980. Madali lang naman po yan." Sabay abot ng lumang passbook na halos malagas na ang pahina, ngunit hinampas lang iyon ng supervisor sa mesa at sinabing, "Sa sitwasyon ninyo, kulang po sa ID, kulang sa porma, kulang sa amoy, lumabas na lang kayo at bumalik kapag handa na kayo," bagay na ikinatawa ng ilang socialite na nakaupo sa waiting area. Parang may karayom na pumulupot sa dibdib ni Lolo Sergio, pero hindi siya sumagot. Bagkus ay tinupi niya ng maayos ang tseke at dahan-dahang ibinalik sa sobre, saka siya tumalima sa utos at lumakad papunta sa pintuan habang binibilang ng mga mata ang bawat hakbang niya na tila ba sinusukat ang latag ng karalitaan sa sukat ng sapatos na butas. Sa mismong pintuan ay biglang nahulog sa sahig ang sobre. Bumuka iyon at dumikit ang tseke sa marmol na banaagan ng teller trainee na si Ella Isang simple tahimik na dalaga na kakapasa lang sa board exam at pinangarap na magtrabaho upang maipagamot ang amang may sakit. At nang makita niyang may nakasulat na 5 milyong piso at pirma ni Arnaldo Sarmiento, ang sikat na negosyanteng nagmamay-ari ng Sarmiento Holdings, hindi niya napigilang habulin si Lolo Sergio. "Tay, sandali po," sigaw niya sa ilalim ng humahangos na hininga. "Sa inyo po ba talaga ito? Mahal na halaga po ito, baka mawala." At doon bumaligtad ang eksena sapagkat bumaling si Sir Benedict, binatak si Ella palayo. "Hoy, gusto mo bang ikaw ang mawalan ng trabaho?" "Anong 5 milyon? Kiting lang yan! Hindi totoo!" Sabay muling inagaw ang tseke, ngunit sa pagkakataong ito ay marahan itong hinila ni Lolo Sergio habang nakatingala sa supervisor. "Iho, kailangan ko lamang mailipat yan sa account ko, kundi mawawala sa amin ang lupang sinasaka naming mag-anak. Mas gugustuhin ko sanang maglakad ng malayo kaysa kumprontahin ka. Pero sana huwag mo namang husgahan ang amoy ng isang tao kung hindi mo pa naamoy ang pinaghirapang pawis niya," bulong niya na halos hindi marinig, ngunit sapat upang mapatahimik sandali ang paligid. Lalong nagningas ang galit ni Sir Benedict. Iniutos niya sa guard na palabasin ang matanda. "Hindi tayo charity dito at ayokong maabala ang malalaking kliyente," wika pa niya. Sakto namang dumating ang branch manager na si Miss Liza, nakapansyam, na pulang saklaw sa leeg, at nang makita ang kaguluhan ay tinawag si Sir Benedict. "Ano tong ingay?" tanong niya. "Ma'am, may impostor na gustong magdeposito, malamang pekeng tseke, tinatanggihan ko na," tugon ng supervisor. Ngunit bago pa man makapagsalita si Miss Liza, dumating ang dalawang lalaking nakablazer at may kasamang litratistang nakasuot ng press ID, sumisigaw ng, "Nasaan po ang tatanggap ng karangalan?" Tumigil ang lahat, sumipat sa presensya ng biglaang bisita. Hindi sumagi sa isip ng kahit isa na si Don Arnaldo Sarmiento pala mismo ang nasa labas, kasama ang anak niyang si Arvin, may bitbit na plake at bulaklak. Nang mapansin nila si Lolo Sergio na payat at nakatungo, dumiretso ang bilyonaryo, lumuhod sa harapan niya at mahigpit na niyakap ang mga balikat. "Ama, sa wakas nakita ko po kayo. Alam kong mahirap hikayatin kayong pumunta rito. Pero salamat at sinubukan niyo pa rin," sabay halik sa kamay ng matanda. At ilang sandali pa ay tila natunaw ang lahat ng yabang sa lobby. Nagparalisa ang supervisor, ang guard, ang mga socialite na kanina'y nanliliit sa tawa, at natira lamang ang maluha-luhang si Ella na nakasapo sa bibig.
Nagbulungan ang mga usisero, "Paano nangyari yon?" At doon ibinunyag ni Don Arnaldo sa harap ng lahat na si Lolo Sergio pala ang matagal nang nawalay na kapatid ng yumaong asawa niyang si Doña Conchita, dating kasamang magsasaka na sumuporta sa kaniya sa unang puhunan para itayo ang Sarmiento Grain Trading. Noong umangat na sa buhay ay matagal na niyang hinanap ngunit hindi matagpuan dahil naglayag sa kung saang probinsya para magdala ng bigas sa mga nasalantang lugar. "Kung wala ang tulong niya, baka wala ako sa kinalalagyan ko," wika ni Don Arnaldo habang pinupunasan ang luha. Ipinaliwanag niya na ang tseke ay huli kong bahagi ng pangakong share ni Lolo Sergio sa tagumpay ng kumpanya. At ngayon ay nais pa niyang ibigay ang 3 ektaryang lupang iniaasa para sa mga apo ng matanda. Kaya naroon ang press apang saksi sa pagsasara ng pangako. Napaluhod naman si Sir Benedict sa pagitan ng kaba at hiya. Nanginginig ang boses na humihingi ng tawad. "Pasensya na po, Don. Pasensya na po, Lolo. Hindi ko po alam." Ngunit tinapik lang siya ni Lolo Sergio. "Anak, patawad din sa'yo. Alam kong trabaho mo lang yan. Pero sana sa susunod ay buksan mo muna ang puso bago ang pinto." Tumango si Miss Liza at agad inutusan ang teller na i-fast track ang transaksyon. Pina-VIP si Lolo Sergio, nilagyan ng kape at pandesal ang mesa na parang hindi uso kanina ang pangmamaliit at dumagsa ang mga empleyado para batiin siya. Sa gitna ng engrandeng silaw ng flash ng kamera at lagaslas ng palakpak, lumapit si Ella kay Lolo Sergio, iniabot ng magalang ang passbook na bagot makintab. "Tay, nailagay na po ang 5 milyon. Pati na po ang puhunan para sa susunod niyong ani." At ngumiti ang matanda, hinaplos ang ulo ni Ella. "Salamat sa iyo, Ineng, ikaw ang unang tumingin sa akin bilang tao." Sabay abot ng maliit na sobre na may lamang 3,000 piso. Panggamot daw sa ama ng dalaga. Nagulat si Ella pero tinanggap iyon ng may luha. At habang isinusulat ng periodista ang kwento ng gusgusing tagapagmana, slowly pero surely ay nagbago ang ihip ng hangin sa bangko. Ang mga sosyalitang kanina'y nakataas ang kilay ngayon ay nagkukusang idinidikit ang mga palad at bumabati ng "Magandang umaga po, Lolo." At si Sir Benedict, na dati palaging matikas ang kwelyo, ay nakasuot pa rin ng kurbata, ngunit nakaluhod. Tinitiyak na malinis ang sapatos ng matanda, sabay buhat ng upuan kung saan siya mauupo. Ngunit ang pinakatumatak ay nang ngumiti si Lolo Sergio sa harap ng lahat at magsabing, "Hindi bale nang butas ang jacket kung buo naman ang pag-iisip, hindi bale nang madungis ang kuko kung malinis ang kalooban, at hindi bale nang wala kang bilyong piso kung mayroon kang pusong handang tumulong." Paglabas nila ng bangko ay sumikat na ang araw. Sumayad ang sinag sa lumang jacket ni Lolo Sergio at kumislap na parang ginto.
Inakay siya ni Don Arnaldo papunta sa sasakyang may nakasulat na Sarmiento Foundation at bago isara ang pinto, ay lumingon pa ang matanda sa loob, tinapunan ng munting kaway si Ella. At kahit ang manager na nakayuko pa rin, at sa munting kaway na iyon, ay tila nahugot sa pagkakabaon ang mga aral ng buong umaga. Na sa bangkong iyon ay mas mahalaga pala ang yaman ng puso kaysa deposito ng pera, at ang bawat numerong nakasulat sa tseke ay walang saysay kung hindi marunong igalang ng tao ang kapwa, sapagkat ang tunay na halaga ay nasusukat hindi sa kapal ng wallet, kundi sa lalim ng malasakit. Ano ang masasabi mo sa kwento natin ngayon? Meron ka bang natutunan? Paki-comment lang sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, paki-hit ang like at huwag kalimutan mag-subscribe at etap ang notification bell para updated ka dahil ako ay mag-a-upload ng bagong video araw-araw alas 6 ng umaga. See you tomorrow, buddy!